Hello hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest member sa channel, a Faith Healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of July 2025 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Ganun na kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga hagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aries. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information. Paano kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha? For the sign of Aries. So there's a Queen of Swords. Ooh, clear the boundaries. Linisin mo yung mga bagay na makakasira sa eksena mo. Yung mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa'yo. No, ngayon pa lang, mas lalong palawakin mo ang isip mo, ang pananaw mo, no? Lahat ng bagay, posibilidad sa paligid mo ay kailangan pag-iisipan mo, no? Dapat alam mo yung kahihinatnan, ganon. This is something, guys, with the Three of Swords, something pain. Or either maraming mga naiinggit sa'yo. No, kaya sinasabi may paglinis eh, no? Kumbaga, linisin mo yung nasa paligid mo. Alisin mo yung mga bagay na alam mong makakasira sa plano mo at sa ginagawa mo. No? Kilala mo na siya. Na may pagkakakilanlan na siya. And there is a Temperance with a perfect timing. So this is the moment, no? Panahon na to, pagkakataon na to para tanggalin mo, alisin mo, no, yung mga taong makakasira ng mga pangarap mo. No, kailangan mo matuto kang kumalma, hantayin yung tamang pagkakataon na yan. At there's something the Seven of Pentacles with a harvest moment. No, aani ka na rin. Ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, hayaan mo lang sila, makakamtan mo ito. And this is the Ten of Swords. Sabi ko na nga ba eh, diba? May sumasabotahe sa eksena mo. May tumatraidor sa eksena mo. No, kaya kailangan proteksyonan mo ito.
At pangalagaan mo, there's a Seven of Swords with sneakiness. There's a hidden agenda. There's a cheating lying on you. And there's a secrets. No? May mga tao sa paligid mo na tinatraidor ka, niloloko ka, kaya huwag ka masyado nagtitiwala. No? Linisin mo, no? Nasa paligid mo, no? Dahil napapalibutan ka ng mga inggitera dyan, matuto kang kumalma, pakiramdaman kung sino sila, at lahat ng bagay na yan ay maaaring anihin mo at makakamtan mo ito, no? Basta sinasabi sa'yo, mag-ingat ka dahil maraming sumasabotahe at lilinlang sa'yo. What is the Queen of Swords? Represent with the Hermit card, Spiritual Awakening. So ito yung parang namulat or ginising ka sa katotohanan na may mali na pala sa sistema or sa eksena mo. Parang nagising ka na lang eh ng isang araw na alam mo na yung dapat mong gawin, no? Na parang nagkaroon ka ng realization, parang ano kay naliwanagan sa lahat na nangyayari, no? Na kung sino tong mga tao na to na sumasabotahe at may lihim na inggit sa'yo. And there's the King of Cups, no? Mayroong devoted supportive person dito, maaaring ginagabayan ka. No? There's something, the Five of Wands. So, si meron talaga nagbibigay ng komplikasyon sa'yo. No? Inggit to at selos. And there's the King of Pentacles. Magkaroon ka ng security at practicality sa mga pangarap mo, sa kung ano naman yung mga bagay na meron ka. No? At the same time, this is something, Six of Cups, no? Ang tumatraidor dito sa'yo, it's either an ex or either a friend of yours or family related, no? What is the Seven of Swords? No, there's a Five of Pentacles. So see, mag-ingat ka dahil lolokohin ka nito sa pera. No, gusto nitong makuha ko naman yung mga bagay na meron ka or kumbaga itong tao na to ay mapanlamang sa kapwa. Kaya kailangan matuto ka, makiramdam. No, mamaya itong tatraidor sa'yo, mamaya kamag-anak mo, kapatid mo, no? Mamaya nasa paligid mo lang. Kaya kailangan na liwanagin mo, no, sa isip mo. Meron ka ng instinct eh, no? What is the Queen of Swords? The Hermit card. So there's an Ace of Wands. No, dito papasok ang mga bagong idea, plano, no? And of course, there's something, the Ace of Pentacles with a big shot and big money coming in for you. May malaking perang paparating sa'yo. No? May malaking opportunities na darating sa'yo. No? Kaya kailangan maging aware ka. No? And this is something, the King of Swords, stop the pattern. Putulin mo na tong nagbibigay komplikasyon na to. No? Putulin mo na tong competitors, competitions, or something na nagbibigay komplikasyon. And there's a Six of Swords. Kailangan na mo nang makalaya at makawala dyan. Nasa paligid mo lang to, environment, no? So, Nasa environment mo lang to, nasa paligid mo lang talaga siya, I feel kamag-anak ko, co-worker, pero most of all, parang kamag-anak siya eh. And there's a the Sun card with a pure positive outcome, na mas magiging positibo to. Maliliwanagan ka na kung sino to eh. At may hinala ka na talaga. And there's a Nine of Pentacles, no? Maging manatili ka sa kung ano man yung mga bagay, slow and steady lang. Kalma ka lang. No? Basta huwag kang padadala ng tensyon. Kasi mamadaliin ka nito. Na parang i-ano ka, i-rush ka. Na para mabigay mo to, no? Para mauto ka sa ganto, huwag kang magpapaniwala agad-agad. Additional messages for the outcome. So there's something the Empress card for rebirth, no? Parang bubuhay yung katawan lupa mo, para magkakaroon ng panibagong eksena, no? No, there's something self-love, self-care. Kailangan mo anang alagaan at mahalin na yung sarili mo dito. No, there's something, the Knight of Cups, wish fulfillment. So, as soon as possible, matutupad na talaga yung mga pangarap mo. And there's the Fool card. Magtiwala ka and there's something in new beginning. No? Magkakaroon ka ng bago simula na sa tamang proseso ka. And of course, there's something, the Seven of Wands, something protection. Protection ang pangalagaan mo yung grounds mo, yung territory mo. And of course, there's something, the Knight of Wands, something as slow and steady at the same time, matuto kang ano, na proteksyonan ng iyong sarili, no? You are also provider, no? Kaya siguro to dahil kumbaga ikaw lang siguro sa family mo yung may meron, no? And there's a Nine of Wands or something perseverance, no? Kailangan mo magtiyaga muna for meantime, no? Pero kailangan mo nang putulin tong kaugnayan na to. So let's see what is additional messages, no? Pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. For finances and career, represent what? So represent with the High Priestess. So there's something hidden agenda or hidden enemies. May misteryo talaga sa likod nito. Na pagdating sa finances mo, meron talagang may lihim na intention. And there's an Eight of Swords. Sabi ko na nga ba, nasa paligid mo eh. No, ang toxic. No, there's a Queen of Wands. Basta lakas naman loob mo, malakas naman pakiramdam mo, maging matapang ka. No, the Wheel of Fortune is turning back. No? Mag-ingat ka dito dahil nasa sa'yo pa rin yung swerte, papabor pa rin sa'yo, no? Depende yan sa action and decision and of course sa ginawa mo. No, there is something consequences. There's a karma with the Wheel of Fortune. And there's a Page of Wands, there's a good news coming in. May magandang balita or impormasyon ka na makukuha pagdating sa finances mo, and there's a Knight of Swords, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no? Marami kang iniisip, nai-stress ka.
No, maraming tumatakbo sa isip mo, sa utak mo. Pagdating naman tayo sa love life, so there is something, the King of Wands, something ambitions. No, your person is something provider. Or either you are also provider. And this is something the lovers, no? Kailangan alam niyo sa sarili niyo yung pinaninindigan at pinanghahawakan niyo. No? There's something the Page of Sword being curiosity. Kailangan maging matalino ka. There's a witty. No? And there's a strength with the confidence. Kailangan lakasan yung loob mo nyo, maging matibay kayo pagdating sa relasyon. No? Maging matalino kayo sa inyong relasyon dahil meron talaga ditong sumasapaw para sirain ang inyong pagsasama. And there's an Ace of Swords with the mental clarity. Maliliwanagan ka, no? Malalaman mo pero magtatagumpay ka. No? Kasi mapuputol mo na siya. And there's a Ten of Wands. Ito yung nagbibigay balakid at pasakit sa inyong pagsasama, sa inyong pamilya. Pagdating sa kalusugan, so there's something the Moon card with the truth reveal. Ilalantad lahat ng katotohanan. No? Pagdating sa kalusugan mo. And this is the Four Pentacles, protection at pangalagaan mo yung sarili mo. No? And this is something that Ten of with happiness. By the end of the time, kailangan mo maging masaya. Maging maligaya ka. Kailangan mo na unwind. No? And there's a Two of Wands by choices. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. And there's a Justice card. Sabi ko na nga ba, there's a karma and hustisya. Makukuha mo yung mga bagay na what you deserve. No? Ibig sabihin nito, kung ginawan ka ng hindi maganda, babalik sa kanila yan. There is the Four of Cups, not just reevaluate or analyze. Basta ingatan mo, huwag kang tumanggap ng pagkain or bigay, no? Kailangan pag-iisipan mabuti, no? Pagkain man to, kung ano, kahit ano, kailangan maging maingat ka. So guys, let's see what is additional messages with the magical fair messages, advices, and requests sa Pick a Card Yes or No. Kung bago ka sa channel ko, ang Pick a Card Yes or No, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan. No, pipili ka with a 1, 2, or 3. Then of course, kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo. Malalaman mo yan sa dulo ng reading natin kung ano magiging sagot sa tanong mo. So let's see and watch this. With the magical fire messages represent what? With the magical fire messages represent with assertiveness. Dapat alam mo sa sarili mo yung growth mo. Now, huwag kang didepende sa ibang tao. Stand up for your beliefs and say yes if you want to. Now, at the same time, this is something of flower power. You have the power to change your life from the fullest. Now, ikaw yung gagawa ng ikababago ng buhay mo. No, ikaw uunlad mo. And this is something emotional healing. No, kailangan mo maging kalmado pagdating sa emosyon. Or magkakaroon ka na ng kagalingan pagdating sa emosyon. No, hindi ka na padadala ng tensyon. No, mas magiging kalmado ka na. What is a yin and yang oracle card? Oh, may napili na tayo. Sorry. For yin and yang oracle card, may separation talaga na magaganap. Now, there's a separations. And of course, there's something of karma talaga. May karma talaga ng hustisya. Ha? There's a karma. No, kumapit ka dito, mayroon talagang karma na kaakibat dito.
And of course, there's something like alchemy with ancestor God. Meron ditong gumagabay sa'yo. No, meron ditong, kumbaga, sumusubaybay sa'yo. Meron dito nakatingin sa'yo na mahal mo sa buhay na yumao. And this something rejection and loss, no? You're feeling lost. Parang feeling mo ikaw yung nadaya, nawalan, ganto, ganyan. No, dahil hindi mo pinanindigan at pinanghawakan kung ano man yung mga bagay na meron ka. No, sinayang mo. Let's see what is synchronicities. Represent with a rebel. Meron dito nagre-rebelde. No? And this something of faith, no? Meron dito, kumbaga sinasabi dito, maniwala at magtiwala ka sa lahat na nangyayari. And there's a sorrow, no? Napakalungkot ng eksena. Maaari nagkaroon ng trauma, drama, no? You're feeling lost. Talaga. Let's see what is the Romance Angels. And there's a single parent. Some of you, no, you're also single parent na. No? And there's something of family security, no? Kumbaga meron ditong seguridad pagdating sa pamilya. No? Secure naman ang pamilya mo. And there's something sign for love. Na may senyales dito pagdating sa buhay pag-ibig. No? May meaning yan. What is additional messages with angels number? Represent with the 1440 with the light up. Focus on your needs and desires and hobbies. Everything is more accessible with a light attitude. You will be blessed with a new opportunities, a new friend or addition to your family. Good vibes will speed up of the process, no? Bibilis na daw ang takbo ng sitwasyon mo. Mag-focus ka lang daw sa kung ano man yung mga bagay na kailangan mo. Yung hinahangad mo at pinapangarap mo. What is the Money Move Oracle deck? With the Money Move Oracle deck, represent with the independence. No? Kumbaga sinasabi dito, tumayo ka na sa sarili mong paa. Marunong ka ng manindigan at marunong ka na, kumbaga, panghawakan kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Disposition. Manage money yourself, independence, guarantee security. Pangalaga at proteksyonan mo ano man yung mga bagay na meron ka. What lies beneath with the hidden future? There's something investigating. Meron dito nag-iimbestiga. No? Nag-aalam-alam na meron nagsusubaybay. Let's see the shadow work. Represent what? From the shadow work, represent what? And this is something in jumbled thoughts, no? Confusion. No? Meron ditong magulong isip. The mind can make a heaven or hell, hell of heaven. So, ibig sabihin talaga dito, parang magulo talaga, nagbibigay anxiety sa'yo. Iwasan mo yung, kumbaga, mag-isip ng kung ano-ano. There is a clarifying for a love situation.
Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. No? What is the clarifying for a love situation? Represent with a male path. Face the mystery of uncharted passage with the courage to explore unknowns, no? Kailangan may mga bagay na matuklasan ka pa sa sarili mo na kahit na parang matuklasan ng hindi mo pa lubos na nauunawaan. Or parang mayroon kang bagay na parang ma-unlock sa sarili mo, no? May misteryo sa likod mo na kailangan mo man matutunan, no? Ma-discover sa sarili mo kung saan ka, paano ka lalago bilang isang tao pagdating sa buhay pag-ibig mo. Now, what is the clarifying for a life situation? So let's see. For clarifying for a life situation, represent divine timing. Be patient for something. Take time to manifest fully in your life, no? Kumbaga, habaan mo yung pasensya mo hanggang sa makuha mo at makamit mo yung mga bagay na karapat-dapat sa'yo. No? Kung bibigay yan sa'yo, ibibigay yan. Matuto kang kumalma. And there's a part of the light. Represent what? Oh my goodness. Let's see what is a part of the light. Represent what? Represent with an inventiveness. I can take control of my life and shape my reality with a creative mindset. I create what resonates most with my heart. Every thoughts can be transformed into actions, allowing me to change my inner and outer worlds. By aligning my actions with divine guidance, I bring light and purpose into my life. O, ibig sabihin dito, nagbigay liwanag to. No, sa labas at loob ng mundo mo, sa buhay mo, sa pagkatao mo, unti-unti mo nang kinokontrol, no, ang iyong sarili sa totoong realidad ng buhay. No? Kailangan mong kumalma at tanggapin yung mga bagay na inahain sa'yo at kung paano ka lalago bilang isang tao. So let's see what is a yes or no pick a card. So let's watch this. With a pick a card, yes or no. Let's proceed with the number 1. Kung sino yung nakapili na number 1 na ito na yon, there is a yes. Beauty and growth surround you with cherish it. So see, may maganda kung saan ka lalago, saan ka unlad, saan ka yayabong, no? Kailangan napapalibutan ka ng magagandang opportunity o magandang tao. Ay parang maliliwanag na isip ng mga tao na yan, no? Kailangan mong tanggapin mo ng buong buo. Or baka napapalibutan ka ng mga mapagmahal na tao. Number 2, there is a no, spotted reputation going bad rotted idea. Meron ditong, kumbaga, sumisira ng eksena mo, no? Meron ditong parang sumira ng iyong pagkatao na pinipilit kang sirain. Number 3, there is a yes. Your dreams take flight, fluttering around busy. Ibig sabihin nito, no, ano man yung mga pangarap mo, kailangan tutukan mo yan, no? Para maisakatuparan mo at matupad mo ang mga pangarap mo na abot kamay mo na, na makakamit mo na. So guys, this is the monthly gabay for the month of July 2025 for the sign of Aries. Aries, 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 maraming salamat po.
For this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!